Bigo ang transport group na Manibela sa layunin nitong pilayin ang pampublikong transportasyon sa bansa. Ito ang inahayag ng pamunuan ng Metro Manila Development Authority o MMDA at ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa isang pulong balitaan araw ng Lunes, sinabi ni MMDA Acting Chairman Attorney Don Artes na hindi lang ito ang unang pagkakataon na nabigo ang grupong Manibela sa kanilang bantang tigil pasada.
Well, I can say kung ang purpose po ng strike ay i-paralyze yung public transportation, well, nabigo po sila. Pero insofar as yung purpose na i-paralyze yung public transport at inconvenience yung ating pong mga mananakay, ay tingin ko pangatlong beses na po niyang nag-fail. In general po, tahimik naman po yung sitwasyon sa ating mga lansangan.
Ayon kay Chairman Artes na ang pamahalaan ay hindi dapat i-hostage sa pamamagitan ng tigil pasada ng mga ayaw sumunod sa kautusan ng pamahalaan.
Ang atin pong pamahalaan ay hindi pwedeng i-hostage ng banta ng economic sabotage or inconvenience ng commuting public. Dahil lalong-lalo na kung ang dinidemand mo ay mali.
Matatandang iginiit ng grupong Manibela ang pagtutol sa Jeepney Modernization Program ng pamahalaan kaya sila nagsagawa ng rally at transport strike.
Sa amin pong tingin, ito po ay yung usual Monday morning foot traffic lamang. Pero just the same, atin pong iyang nirespondihan.
Hinanap din ni Atty. Artes ang sinabi ng grupong Manibela na aabot umano sa mahigit 200,000 na tsuper ang sasama sa transport strike.
Ano ba na-achieve niya? Dahil nagsuspend ng klase, successful na siya. Unang-una, ang pinangako niya at ang sinasabi niya ay 200,000 ang sasama. Tingnan niyo po yung kanilang motorcade. I can give you yung footage. 25 to 30 lamang. 30 to be exact. Asan po yung 200,000?
Para naman sa mga tsuper ng jeep, perwisyo lang ang hatid sa kanila kung sasali sila sa tigil pasada.
Ala sir, di rin ako nakabiyahe kahapon eh. Walang pagkain yung pamilya eh.
Hindi.
Bakit?
Eh, walang pambili ng bigas pag ano, huminto eh.
Pero paano yung kapag may ano, haharangin kayo?
Harangin? Ah, wala na tayo magawa dyan. Uwi. Uwi kasi hindi natin alam yan eh kung paano kung ano mangyari sa atin. Uwi na lang. Habang wala, biyahe muna.
Pero yung haharang sa inyo, yung mga kapwa driver lang din ano?
Hindi ko alam. Yung iba naman yan, hindi eh. Eh, biyahe lang muna kasi paano naman pambili natin ng pang-araw-araw? Upa ng bahay, ang mga college pa. Oo.
So, ibig sabihin, tuloy-tuloy kayo ngayon.
Tuloy-tuloy to.
Kailangan, walang pagkain.
Pero tuloy-tuloy kayo ngayong araw. Paano yung kapag may haharang daw sa inyo para sumali sa strike?
Iwas na. Iwas na lang. Ilang araw wala akong biyahe eh. Gawa ng sasakyan eh. Kaya kailangan
Kailangan natin ng pera, panggastos, may mga anak tayong binubuhay.
Yung iba naman hindi naabisuhan na mayroong tigil pasada.
Hindi ko po alam na mag-strike ngayon eh.
Ano sinabi sa amin?
Walang sinabi operator namin, sir.
Sa pahayag naman ng LTFRB, sinabi nila na wala silang naitala na stranded na pasahero sa buong bansa at hindi nakaapekto sa public transportation service ng bansa ang ginawang tigil pasada ng Manibela. Matatandaan na nauna nang sinabi ng transport groups o tinatawag na Magnificent Seven kasama ang UV Express Groups na tinaguriang Mighty One na hindi sila sasali sa tigil pasada. Ang mga nabanggit na grupo ay di hamak na mas marami ang bilang kumpara sa Manibela.